Ang aktres na si Nadine Lustre ay naging 31 taong gulang kamakailan, at ano ang mas magandang lugar na ipagdiwang kaysa sa kanyang paboritong Isla Paraiso. Sa isang taos-pusong post sa Instagram, ibinahagi ni Nadine ang mga sandali mula sa kanyang simpleng pagdiriwang ng kaarawan noong Oktubre 31, na nagpapalabas ng signature Island Girl vibe na kilala at mahal niya. Sa isang nakaka-relax at natural na hitsura, niyakap ni Nadine ang kanyang inner free spirit, nagpost ng magandang carousel ng mga larawan at isang caption na nakakapukaw ng pag-iisip na umalingawngaw sa kanyang mga tagahanga. Sumulat siya, sa Juartasga na natitira, nahaharap sa kalayaan na may kaunting takot. Wala akong takot, pag-ibig lang ang meron ako, na sinundan ng simpleng 31. Hindi lihim na si Nadine ay may malalim na koneksyon sa kalikasan at sa kanyang sariling pakiramdam ng kalayaan. Ang kanyang mensahe sa kaarawan ay nagpapaalala sa mga tagahanga ng kanyang paglalakbay, isang landas na puno ng pagtuklas sa sarili, pagpapagaling at personal na paglago. Sa paglipas ng mga taon, ipinahayag ni Nadine ang kanyang pagmamahal sa pagiging simple at pag-iisa, lalo na sa isla na naging pangalawang tahanan niya. Ang kulay kahel na damit, ang tropikal na bulaklak na nakasuksok sa kanyang tainga, lahat ng bagay tungkol sa kanyang pagdiriwang ay nagpapakita ng kalmado at kapayapaang natagpuan niya nitong mga nakaraang taon. Ngayon, sa pagpasok niya sa bagong taon ng buhay, maraming dapat abangan si Nadine, kasama na ang kanyang exciting na bagong proyekto para sa nalalapit na Metro Manila Film Festival. Ngayong taon, bibida si Nadine sa Uninvited, isa sa pinakaabangan na entry sa Metro Manila Film Festival. Kasama ang veteranong aktor na si Aga Muhlach at ang star for all seasons na si Vilma Santos, nakatakdang maghatid si Nadine ng isang makapangyarihang pagganap sa thriller na ito na lumilikha na ng buzz. This collaboration marks Nadine's first MMFF entry with both Aga Muhlach and Vilma Santos. Ang dalawang alamat na ito ay may bawat isa sa mga iconic na karera sa Philippine cinema, at ngayon ay ibinabahagi nila ang screen sa isa sa pinakamaliwanag na bituin ngayon. Nasasabik ang mga tagahanga na makita kung paano hahawakan ni Nadine ang kanyang sarili kasama ang dalawa sa pinakatanyag na aktor sa industriya. Isa itong napakalaking milestone at isang testamento sa kanyang paglaki bilang isang artista. Ang pelikulang Uninvited ay nakatakdang maging isang suspense, nakakakilig na karanasan para sa mga manonood.
Bagamat hindi gaanong nahayag tungkol sa balangkas, alam naming umiikot ito sa isang mahiwagang pangyayari na buhol sa buhay ng tatlong magkakaibang karakter. Sa pangunguna ni Nadine, Aga at Vilma, ang kwentong ito ay nangangako na magiging isang makapangyarihan at emosyonal na paglalakbay. Nakatago pa rin ang role ni Nadine sa Uninvited, pero alam ng mga tagahanga ang kanyang kakayahan na lubusang sumabak sa kanyang mga karakter. Makakaasa ang mga tagahanga ng matinding at di malilimutang pagganap. It seems that Nadine's island escape was more than just a birthday celebration. Ito ay isang pagkakataon upang muling kumonekta, mag-recharge, at maghanda para sa malalaking bagay na darating sa kanya. Pinapuno ng pagmamahal, paghanga, at pagbati sa kaarawan ang kanyang mga komento sa Instagram, ang mga tagahanga ni Nadine na nakasama niya sa bawat kahirapan. Marami ang pumuri sa kanyang lakas, katatagan, at kagandahan sa loob at labas. Maligayang kaarawan, Reyna Nadine. Isa kang inspirasyon sa marami sa amin. Mukhang kahanga-hanga ang 31 sa iyo. Lumiwanag ka, Nadine. Malinaw na ang journey ni Nadine ay nakaresonate sa kanyang mga fans. Dahil sa kanyang pagiging tunay at transparency, isa siya sa pinakamamahal na tao sa industriya ngayon. Sa nakalipas na ilang taon, naging vocal si Nadine tungkol sa kanyang journey tungo sa pagmamahal sa sarili at pagtanggap. Ang kanyang mensahe sa kaarawan, "Wala akong kinatatakutan, tanging pag-ibig lang ang mayroon ako," ang buod ng kanyang pagbabago. Ang paalala na ito na harapin ang buhay ng may pag-ibig, sa kabila ng anumang takot, ay isang makapangyarihang mensahe sa kanyang mga tagahanga. At ito ay angkop na tema habang sinisimulan niya ang isa pang kapanapanabik na kabanata sa kanyang buhay at karera. From her humble beginnings to her rise as one of the country's top actresses, Nadine's path hasn't always been easy. Ngunit sa bawat hamon, napatunayan niya ang kanyang katatagan at ang kanyang pagpayag na mag-evolve bilang isang artista at isang individual. So, what's next for Nadine? Sa pagdating ng Uninvited, mas maraming pakikipagsapalaran sa isla, at walang katapusang mga posibilidad sa mundo ng pelikula at musika. Ligtas na sabihin na ito ay simula pa lamang ng isang kapanapanabik na bagong panahon para sa kanya. Habang patuloy niyang hinahabol ang kanyang mga pangarap, si Nadine Lustre ay nananatiling isang inspiring na halimbawa ng kung ano ang ibig sabihin ng mamuhay ng totoo, mabangis na magmahal, at walang takot na ituloy ang mahalaga. Maligayang kaarawan, Nadine! Hindi na kami makapaghintay na makita kung ano ang idudulot ng taong ito para sa iyo, parehong on at off the screen.
Salamat sa panunood! Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga update sa mga pinakabagong proyekto ni Nadine. At ipaalam sa amin sa mga komento, nasasabik ka bang makita siya sa hindi inanyayahan? Hanggang sa susunod!